Ah, mga kabarya, ngayon po nag-aabang po tayo ng karera ng bisikleta. Eh, dito sa aming lugar, sa Barrio Santa Rita, ngayong Martes Santo. Ngayon po, kasalukuyang tumatakbo yung mga kalahok. Ayan. Medyo alalay pa po sila, eh. Ayan. Nag-aalalay pa po yan, yung tatlo na yan. Yan po yung nangunguna. Ine-escortan po ng Barangay Tanod. Yan, yan, nauna na yan. Mukhang napakalayo po nung distansya nung nangunguna sa karera. Andito na po yung dalawang mobile ng Barangay Tanod. Pero hanggang ngayon, wala pa akong nakikitang kasunod. Hmm. O, ayan na po yung kasunod na dalawa. Ayan. Kasi po yung la, ang haba nitong aming barangay ay mahigit dalawang kalahati, dal-, dalawat kalahating kilometro. Kaya medyo matagal-tagal ang paghihintay natin. Yan, ah, nakikita nyo, sumesenyas yung marshal. Ah, nangangahulugan, padating na yung mga karaban. Ayan. Ayan po yung mga karaban ng bisikleta. Dito po sa aking lugar na kinatatayuan, ito po yung dulo. Kasi po kami po ay Purok otso. At dulo po kami. Mula Purok uno hanggang Purok otso ay dalawat kalahating kilometro mahigit ang layo. Kaya ang ikot ay napakahaba. Hmm, ayan po, ayan po yung mga kalahok. Ayan. Dito po sa ma-, aming lugar ang ikutan. Yung karamihan po nung package, ayan po, oh. Ayan. Pabalik na naman sila. Hmm. Sampung ikot po ang ginagawa niya, sampung ikot. Hmm. Ito po yung isa, nag-aalalay.
Ayan po, ayan po. Pati yung isang nag-aalalay kaninang umikot. Hmm. Naalalayan po ng mga marshal. Yung mga umiikot. Hmm. Katunayan po, ayan yung isa kaninang pinakita ko sa inyo yung nahuli. Yan, ang pinakahuli. Nagpiprihan pa. Malayo ang pagitan nung nangunguna. Kasi nga po, gaya nung nasabi ko, itong barangay namin, mahigit dalawa't kalahating kilometro ang layo. Kaya yung sampung ikot dyan, uh, halos uh, mahigit fifteen kilometros. Yan po. Oh. Yung mga barangay tanod, ah, pabalik-balik, inaalalayan nila yung mga rider. Yan. Nakita niyo po yung isang humahabol na yun. Ayan po, yung mga nauuna. Nauuna po yan. Yan. Masyado pong malayo yung pagitan. Doon po sa dulo na yon ang ikutan nila. Yun ang pinakaikutan. Kaya yan yung bumabalik na yung tatlong nauna. Yan. Yan. Ayan na ho. Ayan na po yung dalawa. Nakita niyo bawat uh, pack o bawat rider may na may nag-aalalay po na ba, uh, barangay tanod. Ayan po. Oh. Hirap na. Yan po, nagdana yung mga nauuna. Mabibilis talaga yung nauuna eh. Yan.
Ilang lap kaya yan eh. Kuya sa Sarita?
Oo. Sampung inning. Ayan. Inaalalayan po ng mga marshal. Hmm.
Ayan po, yung dalawang nangunguna. Masyadong malayo ang pagitan nung nauna sa large package ng mga rider. Ito na, oh, padating na yung large package. Ayan. Mamaya magkakawalaan ng takbuhan niya pagka final lap na. Kung sa ngayon, eh, hindi pa. Oh, ayan, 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 yung rider na isa. Ayan na po, oh. Yung pinaka-large package. Mamaya po mag, uh, magkakaalaman yan sa nine, nine, ten uh, lap. Pag po nine at saka ten lap na, mag-iiwanan na yung mga magkakasama. Diyan na magmamadalian yan. Oh, yung may isang nahuli, yan, yung dalawa, ala. Ayan na, oh. Yung dalawa, lawit na dila. Parang ayaw nang pumidal ng dalawa. Ayun, umikot na po ron. Umikot na. Ayan na, oh. Wala na, pagod na. Kaya ayaw ng lawit na dila.
Diba meron?
Yan po yung mga bagong dating. Umikot na po, ayan. Hindi lang natin nakuha ng video at medyo nag-break tayo. Ayan, ay yung dalawa. Ah, inaalalayan ng mga barangay tanod. Ayan. Ayan na po, yung dalawang nauna, ayan na. Iikot po doon yan eh, doon. Ayan, nakaikot na po yung dalawang nauna. Palagay ko po, sa aking kalkulasyon, itong dalawa na neto ang mananalo. Malayo ang pagitan eh. Yan. Yan po ang package na karamihan. Yung barangay tanod talagang napakasipag. Yan po ang package. May humahabol na isa. Doon po sa may bandang dulo, doon po magliliko. Ayan po. Hmm. Palagay ko po hindi na po bibitawan ng nauna. Hindi na bibitawan kasi malayo masyadong pagitan eh. Kung di ako nagkakamali, mahigit isang kilometro pagitan nila.
Yung isa, ayun na. Umikot na po yung isa. Yan. Sa akin pong pagtataya, o yung aking panantya, yung pong dalawang unang inaalalayan ng mobile, yun po ang magwawagi. Yan. Kumbaga, itong isa nito, finisher na lang ang hinahabol. Ayan po, tatlo. Naghihintay na lang, finisher. Yan, finisher na lang yung tatlo na yan. Titignan po natin doon sa may banda ron. Yan. Doon umiikot. Yan. Ayan na, nag-aalala. Lawit na dila eh. Ayan pa, ayan. Yan yung dalawang nauna. O, hindi pala yun ang dalawang nauna. May, bom, may mobile ho palang kasama yung nauna eh. Yan, walang kasamang nauna. Sa makatwid baga, yan yung nahuhuli. Yan. Dahil yung dalawa kanina, nauuna, may kasamang mobile. Yan. Tsaka mataba yung isang rider eh. O, yan oh. Ayan na yung mga nauna. Yan. Ito yung mga marshal eh. Ah, itong dalawa na na ito ang mananalo. Hindi binibitawan yung ano eh.
Eh, sigurado na yung dalawa na yun. Sa akin pong pagtataya, yan na ho. Siguro uh, nine inning na kasi bumakante tayo ng konti at tayo ay nag-almusal muna. Para hindi masyadong mahaba yung video natin. Ninth lap na ho. Pagbalik ko ng tenth lap, last lap na ho. Eh, eh paniguradong yun na. O, ayan na ho. Sipag itong barangay tanod nito eh. Ayan na po. Ayan yung isang rider. Ito po, pasok sa ninth lap. Ayan. Pagdating ng ten lap o yung ten and final inning, ay makikita natin kung sino ang mananalo. Palagay ko po, sa aking pagtataya, yung pong dalawang nauna na kinukumbuyan ng mobile ng Barangay Tanod. Yung mga rider ng Barangay Tanod na siyang nagmamarsyal, yung pong dalawa na yon na nauna, ang siyang tiyak, tiyak na mananalo. Yan, habol. Yun na po ang huling kalahok sa ninth lap. Yan. Huli na po yun.
Ayan po, huli na yan. Sa ninth lap. O, iniintay na lang po natin yung pagdating ng mga nangungunang siklista ngayon sa tenth lap. Kung sino yung unang darating dito sa aking lugar, sa Purok eight, siya po ang magwawagi. Yan po, tenth lap, ten and final lap sa pakarera ng bisikleta. Ah, ito, pang uh, mga habol na lang sa ninth lap. Kala ko yung isang nahuhuli kanina. Hindi pala, meron pa palang kan. Ninth lap na po eh. Mga lawit na po ang dila. Ayan. Halos ayaw nang pumidal ng iba. Hmm. Yan, yan. Nagkamali po ako. Kala ko po kanina yung isang nahuli. Ayun pala, marami pa. O, eh, ere na po yung last lap. Pang ten and final lap. O, sabi ko na, yung pong dalawa po na yan, ang nauna. Yan. Yan po ang mananalo. Ayun, kumuha na yung bandera doon, no? Ikinampay na yung bandera. Tiyak na mananalo na to. Ayan, o. Tiyak na yan ang dalawa na yan ang panalo. Itong nakapak nito, itong nakapak, eh, umaabol. Dumikit sila. Dumikit.
Ayan na po. Mga finisher na lang yan. Yan po ang kabuuan ng ating pakarera ng bisikleta ngayong Martes Santo dito sa Barangay Santa Rita, Cabiao, Nueva Ecija. Marami pong salamat sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.